Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinagot ni Kylie Padilla ang banat sa kanya ng kolumnista na si Cristy Fermin nitong ika-22 ng Oktubre. Sa kanyang maiksing tweet, naging prangka ang mga sinabi ni Kylie laban sa kolumnista at sinabi na ugali na daw talaga ni Fermin na pinagsasabong ang dalawang tao. "Ofcourse you pit two women against each other. That's your game. Sorry it's not mine," ani Kylie. "I wish you love and happiness," dagdag pa niya. Hiniling din ng aktres kay Fermin na wag na niyang idadamay sa susunod ang ina niya na si Liezl Sicangco. "Next time keep my mother out of it," saad ni Kylie. Matatandaan na todo papuri si Fermin sa rumored girlfriend ni Aljur Abrenica na si AJ Raval habang todo batikos naman ang kolumnista kay Kylie. Ipinaliwanag na ito ni Fermin at sinabi na marunong daw umako ng pagkakamali si AJ. Tila nagparinig pa ang kolumnista kay Kylie at sinabi na hindi katulad si AJ ng ilang artista na imbis na aminin ang pagkakamali ay nagmamaldita pa.
Nagagalit ka sigurado dahil pinuri ko si AJ Raval. Gusto kong sabihin sa'yo na yung papuri ko kay AJ Raval ay galing sa puso. Ako'y humahanga sa mga taong marunong tumanggap ng pagkakamali. Yung nilulunok nila ang kanilang pride at hindi lang ang laway nila kapag kinakailangan.
Binanggit din ni Fermin ng ilang beses ang ina ni Kylie.
Alam mo, Kylie, hindi ka pa man na nagiging dugo sa sinapupunan ng ina mo. Nagtitinda pa lang ng repolyo, bitsuelas, carrots at kung ano-ano pang gulay bagyo si Robin sa scout area. Kasama na namin siya.
Pagbabahagi ni Fermin. Inaasahan naman na magsasalita na ng tuluyan si Kylie ngayong linggo sa Kapuso Mo Jessica Soho. Anong masasabi mo sa balitang ito?